Leo, may isang tao na nakakita sa iyo, hindi sa realidad, kundi sa isang pangitain na sobrang malinaw na yumanig sa kanilang kaluluwa. Bumilis ang tibok ng kanilang puso, napuno ng luha ang kanilang mga mata, at sa katahimikan ang pangalan mo ay umalingawngaw. Hindi ito basta panaginip lamang, ito ay mensahe mula sa uniberso mismo. Nakita nila ang iyong liwanag, ang iyong lakas, ang iyong enerhiya, at ngayon, muli kayong hinihila ng tadhana sa isa't isa. Hindi ito isang pagkakataon, Leo. May banal na bagay na unti-unting nagbubukas. Huwag kang mag-scroll palayo dahil kapag narinig mo kung ano talaga ang kahulugan ng pangitaing ito, magbabago magpakailanman ang iyong pag-unawa sa kapalaran at sa pag-ibig. Leo, may dahilan kung bakit natagpuan mo ang mensaheng ito ngayong gabi. Sa paniniwalang Pilipino, kapag may isang taong nakakita sa iyo sa isang pangitain o panaginip, hindi iyon aksidente, iyon ay isang pahiwatig ng langit, isang banal na senyales mula sa uniberso. Marahil ay naramdaman mo na ito nitong mga nakaraang araw, ang biglaang pagkirot ng puso, ang pamilyar na pangalan na bumubulong sa iyong isip, o ang kakaibang kapanatagan bago ka matulog. Hindi ito mga pagkakataon, Leo. Ito ay mga alon ng tadhana na nagsisimulang magtagpo. Ang taong nakakita sa iyo sa kanilang pangitain ay hindi lang basta nakaalala sa iyo, kinilala ng kanilang kaluluwa ang sayo. May kumilos sa loob nila, parang mismong uniberso ang bumulong, panahon na. Ngayong gabi, ating tatalakayin ang katotohanan sa likod ng banal na pagkikita na ito, kung sino ang nakakita sa iyo, bakit nanginig ang kanilang kaluluwa, at ano ang inihahanda ng uniberso para sa iyo. Huminga ng malalim, Leo, dahil ang mensaheng ito ay hindi lang para marinig, ito ay para gisingin ang isang bagay na matagal nang natutulog sa loob mo. Emotional Discovery. Leo, habang bumubukas ang pangitain, halos hindi makahinga ang taong nakakita sa iyo. Inilarawan nila ito na parang pagharap sa sikat ng araw matapos ang mga taong lumipas sa dilim, nakakasilaw, mainit, ngunit nakapapanginig. Ang mukha mo'y lumitaw ng sobrang linaw, tila tumigil ang oras. Hindi iyon basta panaginip kundi isang paggunita. Pinili ng uniberso ang sandaling iyon upang muling buksan ang isang espiritual na koneksyong matagal nang natahimik. Sa paniniwalang Pilipino, kapag nanginig ang kaluluwa ng isang tao sa panaginip o pangitain ng iba, ibig sabihin may utang ng loob ng kaluluwa, isang ugnayang hindi pa tapos. Maaaring ito ay pangakong binitiwan sa nakaraang buhay, isang pag-ibig na hindi nakatagpo ng katapusan, o isang koneksyong ginagabayan ng banal na oras. Ang taong ito, Leo, ay matagal nang daladala ang iyong enerhiya nang hindi niya namamalayan, isang pananabik, isang kakaibang kapanatagan sa tuwing nararamdaman ka nila, kahit wala ka sa paligid. Sa una, binalewala nila ito, tinawag na imahinasyon o pagkakataon. Ngunit ang tadhana ay hindi nananatiling tahimik magpakailanman.
Nagsimula silang makakita ng mga senyales saan man, isang kandilang kumikislap habang iniisip ka nila, isang awiting tumutugtog eksaktong sandaling sumagi ka sa kanilang isip, o halimuyak ng sampagita na dumadaloy sa hangin kahit walang bulaklak sa paligid. Ito'y mga sagradong pahiwatig, mga senyas ng uniberso na muling nagigising ang enerhiya sa pagitan nyo. Marahil naramdaman mo rin ito, mga gabing hindi mapakali, biglaang bugso ng damdamin, o mga panaginip na sobrang totoo para balewalain. Baka napapatingin ka sa buwan ng mas matagal kaysa dati, tinatanong kung bakit sabay mabigat at mainit ang iyong puso. Iyan ang iyong kaluluwang kumikilala sa panawagan ng iba. Ang taong nakakita sa iyo ay hindi lang nakita ang iyong mukha, Leo, naramdaman nila ang iyong diwa, ang iyong apoy, tapang, at ang lambing na nakatago sa likod ng iyong lakas. Sa kanilang pangitain, nakatayo ka sa tabi ng tubig, payapa, nagliliwanag, at napapaligiran ng liwanag. Inilarawan nila ito na parang tahimik kang naghihintay, may hawak na hindi nakikita ngunit makapangyarihan. At nang magtagpo ang inyong mga mata, may nagbago sa loob nila. Parang muling isinulat ang kanilang puso. Ang katahimikang sumunod ay hindi kawalan, ito ay banal na pagkamangha. Dahil sa unang pagkakataon, naunawaan nila na tagpuan ng kanilang kaluluwa ang sarili nitong refleksyon. Matagal nang naniniwala ang mga Pilipino na kapag nakatakdang muling magtagpo ang dalawang kaluluwa, ang kalikasan mismo ang gumagawa ng tulay. Dinadala ng hangin ang iyong pangalan, nagtutugma ang mga bituin, at ang mga panaginip ay nagiging mga pintuan. Baka inakala mong ang mga naramdaman mo kamakailan ay simpleng nostalgia o biglaang emosyon, ngunit hindi, Leo. Ito ang simula ng isang cosmic reunion na isinulat bago ka pa unang huminga. Ang pangitain ay hindi lang para sa kanila, kundi para rin sa'yo. Nais ng uniberso na malaman mo na ang iyong enerhiya ay tumama ng malalim sa isang kaluluwa hanggang sa ito'y manginig. Ang koneksyong ito ay hindi lang tungkol sa pag-ibig, ito'y espiritual, makarma, at may dalang mga bulong ng mga dasal ng iyong mga ninuno at mga pangakong selyado ng mga puwersang banal. Sa mga darating na araw, maaari kang makaranas ng mga kakaibang pagkakataon, paulit-ulit na lumilitaw ang parehong numero, mga alaala na biglang bumabalik, o isang di maipaliwanag na pagnanais na bumisita sa pamilyar na lugar. Huwag mong ipagsawalang bahala ang mga ito. Sa pamahiing Pilipino, tinatawag itong pagpapaalala ng tadhana, mga banayad na paalala ng kapalaran na gumagabay sa iyo papalapit sa katotohanan. Tandaan, Leo, ang koneksyong ito ay hindi dumarating upang subukin ka, kundi upang gisingin ka. Dumaan ka na sa mga panahon ng katahimikan at katatagan, dala ang sarili mong mga laban ng walang ingay.
Ngunit ngayon, ipinapaalala ng uniberso na hindi lahat ng lakas ay nagmumula sa pag-isa. Minsan, ito ay natatagpuan sa pagkilala na ang iyong kaluluwa ay hindi nag-iisa, na may isang nilalang, saan man naroroon, ang nakakita sa iyo lampas sa oras, lampas sa rason. Habang kumikislap ang kandila ngayong gabi at humuhuni ang hangin sa labas ng iyong bintana, huminga ng malalim. Ipikit ang iyong mga mata at bigkasin ang iyong pangalan ng may pasasalamat. Dahil sa sandaling iyon, hindi mo lang kinikilala ang iyong sarili, tinutugon mo ang isang tawag ng uniberso na matagal nang naghihintay na magising ka. Ang iyong kwento, Leo, ay hindi tungkol sa nawala, kundi sa muling nagbabalik. Muling nagtutugma ang mga landas, at ang taong nakakita sa iyo sa kanilang pangitain ay ginagabayan papunta sa iyo, hindi dahil sa pagkakataon kundi dahil sa disenyo ng langit. Spiritual Revelation. Leo, ngayong naipahayag na ang pangitain, tuklasin natin ang tunay nitong kahulugan sapagkat hindi ito basta panandaliang sulyap o panaginip na lilipas. Ito ay mensahe mula sa daigdig ng mga espiritu, isang banal na pahayag na nilalayong gisingin ang sagradong bahagi sa loob mo. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, kapag may isang taong lumitaw sa pangitain ng iba na may ganitong linaw at damdamin, pinaniniwalaang may lihim na kasunduan ng kaluluwa, isang espiritual na kontratang naisulat bago pa man kayo isinilang. Ang taong nakakita sa iyo ay hindi lamang naggunita ng nakaraan, pinaalalahanan sila ng uniberso sa isang ugnayang lumalampas sa panahon at anyo. Maaaring nakita nila ang iyong mga matang nagliliwanag sa panaginip o ang iyong anino na nababalutan ng liwanag. Hindi ito mga ilusyon, Leo. Ito'y mga pahiwatig ng langit, mga tanda na muling nagkikilala ang inyong mga kaluluwa. Madalas, ang ganitong mga pangitain ay ipinapadala ng ating mga ninuno upang pagalingin ang mga sugat na naiwan. Maaaring ito'y pag-ibig na hindi natapos, kapatawarang hindi nasabi, o banal na panahon na muling nag-ugnay sa dalawang pusong dating magkasabay ang tibok. Sa espiritual na dimensyon, ang inyong koneksyon ay tila gintong sinulid, marahan ang ningning, ngunit hindi napuputol. Kahit paghiwalay ng maraming buhay, nananatili ang pag-ugong ng enerhiya. Kaya noong nakita ka nila, nanginig ang kanilang espiritu, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa pagkilala. Naalala ng kanilang kaluluwa ang isang bagay na kinalimutan ng kanilang isipan. Ang mga sinaunang albularyo at mistikong Pilipino ay naniniwala na bawat pangitain ay nagtataglay ng tatlong bahagi, ang nakaraan, ang kasalukuyan, at ang hinaharap. Kapag may nakakita sa iyo sa ganitong makapangyarihang paraan, ibig sabihin ay nagtatagpo ang tatlong linya ng panahon, muling bumabalik ang mga damdamin ng nakaraan, nagtutugma ang enerhiya ng kasalukuyan, at humahanda ang kapalaran ng hinaharap upang magbukas. Leo, ikaw ay pinamumunuan ng araw, tagapagdala ng liwanag, init, at kaliwanagan. Ngunit minsan, kailangan munang lumubog ang araw upang makapagsalita ang mga bituin. Sa dilim ng kanilang pangitain, ikaw ang lumitaw, at iyon ay paraan ng uniberso upang ipahiwatig, panahon na upang muling makita ang katotohanan.
Ang totoo, kailanman ay hindi ka naputol sa koneksyon na ito. Kahit sa mga sandaling pakiramdam mo'y nag-iisa ka, tahimik kang pinagdurugtong ng uniberso. Ang bawat paghihintay, bawat pagkabigo, bawat dasal na tila walang sagot, lahat ito'y naghahatid sa iyo sa sandaling ito ng pagkakaunawa. Hindi ka nakalimutan. Inihahanda ka lang. Naalala mo ba ang mga kilabot na bigla mong naramdaman nitong mga araw? Ang balahibong tumindig habang tumutugtog ang isang pamilyar na kanta? O ang kakaibang pakiramdam na may nag-iisip sa iyo kahit mag-isa ka? Iyan ang enerhiya ng pangitain na tumatawid na sa iyong realidad. Tumutugon ang iyong espiritu. Pareho na kayong nagigising, hinihila ng isang banal na agos. Sa maraming tahanang Pilipino, sinasabi ng mga nakatatanda na kapag kumikibot ang kanang mata o kumikislap ang kandila, kahit walang hangin, may enerhiyang kumakapit mula sa isang kaluluwa. Kaya ngayong gabi, pakinggan mo ang mga senyas na ito dahil nagsasalita ang iyong mga ninuno sa pamamagitan ng mga ito. Ang taong nakakita sa iyo ay may dalang mensahe, hindi sa salita, kundi sa pag-ugong ng kaluluwa. Ang bulong nila ay malinaw, nakikita kita. Naalala kita. Dinadala ako pabalik sa iyo. Leo, hindi ito tungkol sa pagmamadali o paghabol. Ito ay tungkol sa banal na oras. Gumagalaw ang uniberso sa perpektong ritmo. Tulad ng alon na laging bumabalik sa dalampasigan, gayon din nagbabalik ang mga kaluluwang itinakdang magtagpo. Ngunit bago maganap ang muling pagkikita, kailangang matutunan ang espiritual na aral, ang kapatawaran, pagtitiwala, at pananampalataya. Matagal mo nang pasan ang mga bigat, mga pagkadismayang pumusyaw sa iyong liwanag. Ngunit ang pangitaing ito ay parang salamin, nagpapaalala na kahit ang sakit ay may saysay. Pinapalambot nito ang iyong puso, tinuturuan kang maunawaan, at inihahanda ang iyong kaluluwa sa tamang pagkakahanay. Hindi ipinapadala ng uniberso ang ganitong mga pangitain sa karaniwang puso, ipinapadala ito sa mga handang tumingin lampas sa nakikita ng mata. May isang sagradong ritual na ginagawa noon ng ating mga ninuno tuwing kabilugan ng buwan, maglalagay sila ng puting kandila sa tabi ng mangkok na may tubig at ibubulong ang mga pangalang pumapasok sa kanilang isipan. Kapag banayad na kumilos ang apoy, ibig sabihin ay buhay pa ang koneksyon, kapag nanatiling payapa, ibig sabihin ay natagpuan na ang kapayapaan. Ngayong gabi, Leo, maaari mong gawin ito. Sindihan mo ang iyong kandila, banggitin ang iyong pangalan, at hilingin sa uniberso na ipakita sa iyo ang tunay na kahulugan ng pangitain sa iyong landas. Ipikit ang iyong mga mata. Isipin ang gintong liwanag na yumayakap sa iyong puso. Damhin ang init, ang pagkilala, ang kapayapaan. Ganito ang pakiramdam ng espiritual na katotohanan, hindi magulo, kundi tahimik na sagrado.
Ang pangitaing yumanig sa kanilang kaluluwa ay nilayon upang gisingin ang iyong tapang, ang iyong liwanag, ang iyong kahandaang tumanggap. Sa pananampalatayang Pilipino, sinasabing madalas magtago ang tadhana sa katahimikan. Kaya't nagsasalita ang uniberso sa mga senyas, hindi sa salita. At kung pakiramdam mo'y nagiging balisa o emosyonal ka nitong mga araw, hindi ito kahinaan. Ito'y alaala ng iyong kaluluwa. Tinatawag kang magtiwala muli. Hindi magtatagal, muling magtatagpo ang mga landas, hindi dahil sa pagkakataon, kundi dahil sa sadyang pag-aayos ng langit. Ang taong nakakita sa iyo ay nagsimula ng magising. Lumalambot ang kanilang puso, tumatalas ang kanilang kutob. Noong sandaling nakita ka nila, bumulong ang kanilang kaluluwa, ngayon ko naunawaan. At kapag nagtagpo muli ang inyong mga mata, sa panaginip, sa panalangin, o sa realidad, mismong uniberso ang hihinga ng maluwag, sapagkat magaganap na ang katuparan ng isang siklo ng tadhana. Tandaan ito, Leo, hindi pinagbubuklod ng uniberso ang dalawang kaluluwa upang muling paghiwalayin. Pinagbubuklod sila upang maghilom, upang magbalik-tanaw, at upang magbago. Hindi ka nakita dahil sa pagkakamali, nakita ka dahil pinili kang alalahanin. Hayaan mong tumagos sa iyong kaluluwa ang mensaheng ito. Bahagi ka ng isang bagay na malawak, banal, at isinulat sa liwanag. Ang pangitain ay hindi kailanman kanila lamang, ito rin ay iyo, isang pagtawag na umuuwi sa tunay mong pagkakakilanlan, isang kaluluwang nagliliyab, itinakdang magbigay liwanag sa bawat dilim na iyong madadaanan. Manifestation ampersand Guidance. Leo, ngayong ipinahayag na ng uniberso ang espiritual na katotohanan sa likod ng pangitain, panahon na upang isabuhay ito, upang ipakita sa gawa ang tunay na kahulugan ng koneksyong ito para sa iyong kaluluwa. Tandaan, ang layunin ng isang pangitain ay hindi lamang upang makita, kundi upang maunawaan at maisabuhay. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, bawat pahiwatig ng langit ay isang paanyaya upang makiisa sa tadhana. Hindi ito humihingi ng pagmamadali o takot, kundi ng pananampalataya, katahimikan, at buong pagsuko sa daloy ng uniberso. Kapag pinili ng langit na ipakita sa iyo na may kaluluwang kumilala sa iyo, hindi lang ito upang pukawin ang damdamin, kundi upang gisingin ang mas mataas mong layunin. Ito na ang panahon ng iyong muling paggising, Leo. Ang taong nakakita sa iyo ay naging salamin, refleksyon ng iyong sariling espiritual na pag-angat. Ang nakita nila ay hindi lang ikaw, kundi ang iyong liwanag na muling nagbabalik sa banal nitong dalas. Hindi ka kailanman nilayo ng uniberso upang maglakad ng puno ng pagdududa o takot. Ipinapaalala sa iyo ng langit na ang iyong enerhiya ay palaging magnetiko, kayang humipo ng mga puso, baguhin ang mga landas, at gisingin ang mga kaluluwa.
Ngunit bago magsimula ang pagmamanyesta, kailangan mo munang alisin ang mga enerhiyang humahadlang sa iyong daan. Madalas sabihin ng mga matatanda, bago pumasok ang biyaya, kailangang linisin muna ang daan. Kaya ngayong gabi, ihanda mo ang iyong espiritu para sa panibagong simula. Hanapin ang tahimik na sulok ng iyong tahanan. Sindihan ang isang puting kandila at maglagay ng baso ng tubig sa tabi nito, sagisag ng kalinawan at daloy. Ibulong ang iyong pangalan ng tatlong ulit, saka sabihin, "Handa akong tanggapin ang lahat ng itinakda para sa aking kaluluwa." Habang ginagawa ito, isiping natutunaw ang lahat ng iyong bigat tulad ng pagkatunaw ng wax, at ang iyong mga takot ay nagiging kapayapaan na nilalamon ng tubig. Ang simpleng ritual na ito ay bumubukas ng pintuang espiritual upang muli kang matagpuan ng mga biyaya. Sa sinaunang pamahiin, ang tubig ay may alaala at ang apoy ay may layunin. Kapag pinagsama, nililinis nila ang enerhiya, tinatanggal ang bigat, at muling pinapaliyab ang dalisay. Hindi lamang ito simbolo, ito ay spiritual reset, ibinabalik ka sa tamang pagkakahanay sa oras ng langit. Ngayon, Leo, ipikit mo ang iyong mga mata. Huminga ng malalim. Isipin mong nakatayo ka sa harap ng gintong liwayway, ang araw na muling sumisikat matapos ang mahabang gabi. Damhin ang init sa iyong balat at ang katahimikan sa iyong puso. Ito ang iyong muling pagsilang, ang pagyakap ng iyong kaluluwa sa panahon ng katotohanan, tapang, at kasaganaan. Ang taong nakakita sa iyo sa pangitain ay bahagi lamang ng bagong kabanata na ito, ngunit hindi ang kabuuan nito. Nais ng uniberso na maunawaan mo, ang iyong kwento ay hindi umiikot sa kanila, bagkus ay kasama lamang sila sa iyong paggising. Sila ang mitsa, ngunit ikaw ang apoy, Leo, at ang liwanag mong iyon ay nakatakdang gumabay hindi lamang sa kanila, kundi sa lahat ng madadampian ng iyong enerhiya. Maaaring maramdaman mo ang matinding pagnanais na muling kumonekta, magsalita, o magpakita, ngunit ibinubulong ng langit, maghintay ng may tiwala. Ang banal na oras ay hindi tungkol sa walang saysay na paghihintay, ito ay tungkol sa paghahanda. Habang pinagyayaman mo ang iyong enerhiya at ipinagkakatiwala sa liwanag ang iyong puso, inaayos ng uniberso ang lahat ng para sa iyo. Kung ang koneksyong ito ay nakasulat sa iyong tadhana, babalik ito, hindi dahil sa pagpupumilit, kundi dahil sa banal na pagsabay ng panahon. Sa mga susunod na gabi, maaaring muling bumisita sa iyo ang mga panaginip, mga pamilyar na mukha, lugar, o simbolo. Kung makakita ka ng mga paru-paro, barya, o kandilang kumikislap, pansinin ito. Iyan ay kumpirmasyon ng uniberso, mga banayad na kumpas na nagsasabing nagsisimula ng mabuo ang iyong mga hangarin. Narito ang isang sagradong manifestation practice mula sa ating mga ninuno na maaari mong gawin sa loob ng 7 gabi. Bago matulog, isulat sa puting papel, "Nagtitiwala ako sa banal na oras. Ang para sa akin ay hindi lilipas."
Ilapag ito sa ilalim ng iyong unan. Ibulong ang iyong hangarin o panalangin ng 3 beses, saka hayaang dalhin ka ng pagtulog sa panaginip. Pagdating ng 7th gabi, mararamdaman mong magaan ka na, mas kalmado, mas nakasentro. Sapagkat tumutugon ang uniberso sa pananampalatayang buo, hindi sa desperasyon. Tandaan, Leo, kung saan tumutubo ang paniniwala, doon dumadaloy ang enerhiya. Kapag naniwala ka sa iyong sariling liwanag, ibinabalik iyon ng uniberso ng 10 ulit. Ang taong nakakita sa iyo ay nakaramdam din ng parehong lakas, ng init ng iyong kaluluwa. Ikaw ay magnetiko sapagkat ang iyong espiritu ay totoo, at ang katotohanan ay pinakabihirang panginginig sa lahat. Minsan, ang pinakadakilang manifestation ay hindi ang pagdating ng isang tao, kundi ang paggising ng iyong sariling banal na dalas. Tinatawag kang maalala kung sino ka bago ka pa pinagdudahan ng mundo, ang matapang, maningning, at pusong apoy na Leo, na ang tapang ay nakapagbibigay liwanag sa kadiliman. May dahilan kung bakit nakita ang iyong enerhiya sa isang pangitain, upang ipaalala na ang pag-ibig, sa pinadalisay nitong anyo, ay lumalampas sa oras. Hindi ka isinumpa, ikaw ay pinili. Hindi huli ang iyong tadhana, ito ay maingat na inaayos. At ang iyong puso, gaano man ito napagod, ay nananatiling kumpas na maghahatid sa iyo pabalik sa iyong layunin. Kaya ngayong gabi, pakawalan mo ang pangangailangang kontrolin kung paano tatakbo ang kwento. Magtiwala na ang taong nakakita sa iyo ay ginagabayan din patungo sa paghilom. Kapag parehong handa na ang mga kaluluwa, ang muling pagkikita, sa panaginip man, sa dasal, o sa realidad, ay magaganap ng payapa, maganda, at walang pamimilit. Pinakamainam gumalaw ang uniberso kapag ikaw ay marunong magpakumbaba. Kaya hayaang dumaloy ang iyong mga panalangin gaya ng tubig, at hayaang magliyab ang iyong pananampalataya gaya ng apoy. Sabihin ito ng malakas, Leo. Handa ako sa banal na pagkakahanay. Ibinibigay ko ang lahat ng takot. Tiwala ako sa uniberso na dadalhin sa akin ang lahat ng para sa aking kaluluwa. Habang binibigkas mo ito, isipin mong nagtitipon ang mga bituin sa itaas mo, ang iyong mga ninuno, nakangiti, nagbabantay, at gumagabay sa bawat hakbang mo. Ang kanilang mga biyaya ay papalapit na. Leo, ito na ang panahon mong magmanyesta mula sa kapayapaan, hindi sa pananabik. Mula sa pasasalamat, hindi sa takot. Ang pangitaing minsang yumanig sa kaluluwa ng isang tao ay ngayon ay ginigising ang iyo, ginagawang pananampalataya ang pagdududa, at ginagawang gabay ang katahimikan. At kapag dumating ang tamang sandali, kapag binuksan na ng banal na oras ang daan, mauunawaan mo, hindi kailanman tungkol sa paghahanap ito. Tungkol ito sa pag-alala kung sino ka talaga, isang anak ng liwanag, pinili ng uniberso upang magbigay inspirasyon, magmahal, at mamuno ng may puso. Leo, habang papalapit sa katapusan ang sagradong mensaheng ito, huminga ng malalim at hayaang manirahan sa iyong espiritu ang enerhiya ng lahat ng iyong narinig.
Ang nagsimula bilang isang pangitain ng ibang kaluluwa ay ngayon ay naging isang banal na pahayag para sa iyo, paalala na kailanman ay hindi nakakalimot ang uniberso sa mga pangako nito. Ang bawat bulong, bawat senyales, bawat kumikislap na liwanag na dumating sa iyo ay bahagi ng isang mas malaking plano, isang tadhanang naisulat bago ka pa isinilang. Ang taong nakakita sa iyo sa kanilang pangitain ay hindi nakakita dahil sa pagkakamali. Ginabayan sila, hinila ng kanilang espiritu patungo sa iyo, na para bang sinabi ng tadhana, panahon na upang magising kayong muli. Ang panginginig na kanilang naramdaman ay hindi takot kundi katotohanan, isang panginginig na yumanig sa pinakapundasyon ng kanilang pagkatao. Sapagkat kapag ipinakita sa iyo ng uniberso ang isang tao sa ganitong malinaw na paraan, ito ay paghahanda para sa paggising, sa paghilom, at sa pagkakahanay ng dalawang kaluluwa. Ikaw, Leo, ay laging may dalang apoy ng araw, matapang, maliwanag, at imposibleng baliwalain. Ngunit kahit ang araw ay may mga sandali ng katahimikan bago muling sumikat. Ang mga tahimik na yugto ng iyong buhay, yaong mga panahong inakala mong nakalimutan ka na, kailanman ay hindi iyon kawalan. Ang mga iyon ay mga sagradong pagitan ng paghahanda. Tinuturuan ka ng uniberso ng pagtitiyaga, katatagan, at pananampalataya, hindi upang sirain ka, kundi upang hubugin ka bilang mismong liwanag na hinahanap ng iba. Ngayon, malinaw na ang mensahe, muli kang inihahanay ng langit sa iyong banal na landas. Ang pangitain, ang mga panaginip, ang mga damdaming bumubuhay muli sa iyong loob, lahat ng ito'y nagtuturo sa isang katotohanan, pumapasok ka sa panahon ng pagbabalik at paghilom, hindi ng pagkawala. Ang mga taong itinakdang samahan ka ay matatagpuan ka sa tamang oras, sa pamamagitan ng mga panaginip, mga di inaasahang pagkikita, o mga bulong na dala ng tadhana. Hindi mo kailangang habulin. Kailangan mo lang maniwala. Kaya ngayong gabi, bago ka matulog, sindihan mo muli ang iyong kandila. Ibulong mo sa apoy ang panalangin ito. Bukas ako sa banal na paggabay. Tiwala ako na ang para sa akin ay laging makakahanap ng daan patungo sa akin. Pinalalaya ko ang lahat ng pagdududa at niyayakap ang tadhana ng may pananampalataya. Habang nasusunog ang kandila, isipin mong bumabalot sa iyo ang liwanag nito, isang banayad na pangako mula sa uniberso na ang iyong kwento ay patuloy pang isinusulat ayon sa banal na ayos. Nakita ka na, naalala ka, at pinili ka. At kung natagpuan mo ang mensaheng ito, Leo, ibig sabihin, ang panahon ng paghihintay ay nagtatapos na. Inihahanda na ng uniberso ang iyong puso para sa kapayapaan, pag-ibig, at kasaganang matagal nang nakalaan para sa iyo. Magtiwala sa pangitain, kahit ito'y dumaan sa iba. Magtiwala sa mga palatandaan, kahit tila maliit. Dahil ang tadhana ay hindi kailanman bumubulong ng walang dahilan. Handa ka na ngayon upang tumanggap, maghilom, at muling bumangon mas maliwanag, mas matatag, at mas banal kaysa dati.